Kailan ka huling nakapagbakasyon? Yung tipong nakapagpahinga ka ng walang iniisip na problema. Yung tanging musika lamang ng kalikasan ang naririnig ng iyong mga tenga. Hindi nyo na kailangan problemahin pa ang perfect destination para dyan. Dahil ngayon, sagot ko na ang inyong virtual tour sa probinsya ng Romblon. nine to twelve hours ang biyahe patawid sa Romblon. Depende kung saang port ka sumakay. Pwedeng sa Batangas o kaya naman sa Lucena. Nakadepende ang oras ng biyahe kung may ibang port na madadaanan ang inyong barko na sasakyan. Ngayong taon, ito na nga ang pangalawang beses kong mapupuntahan ang probinsya. Medyo kabisado ko na nga ang ilang puntahan dito. Pero kung mayroong babalikan, mayroon din bagong pupuntahan. At para sa aming unang araw, we want our land tour to be less hassle. First time din kasi ng mga kasama ko dito. Kaya naman nag-book na lang kami sa local tour operator. May kasama pa kayong tour guide to assist and to tell you more stories. Being the marble capital of the Philippines, it's obviously na dito nanggagaling ang maraming supply ng marmol sa bansa. Kaya naman kahit saan dito, marble is everywhere. Marmol na rin kasi ang isa sa pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao dito. Iba't iba mga pinaggagamitan ang kanilang mga nabubuong obra sa tipak ng isang bato. Depende sa laki at depende rin sa quality.
Ah, good morning po. Welcome po sa Kilometrahe Dos. So this part of ah, town po, dito po mostly yung mga handcraft are made, mga local handcraft. So part pa po siya ng Barangay Kapaklan. Ayan. So ito po yung mga products po nila.
Maraming mga historical sites na mapupuntahan dito mula sa panahon ng mga Amerikano at panahon ng Espanyol. Kahit hindi mo alamin, masasabi mo talaga na hindi ito galing sa kultura at panahon natin. Lumang simbahan na impluwensya ng mga Espanyol, munisipyo na mula pa sa panahon ng mga Amerikano, at ilang pang makasaysayang lugar tulad ng Fuerza San Andres na pumoprotekta sa isla noong unang panahon.
Ito po yung pahingahan before ng mga ah, mga local po, pag umiigib po sila ng tubig, kasi yun po yung pinaka-water source po namin.
Para naman sa mga mahilig bumili ng pasalubong, tsak marami-raming baggage allowance ang inyong kailangan. Maraming pwedeng pagpilian ng marble products dito. Mga gamit sa kusina, pangdekorasyon, souvenirs, at maging furniture, aba meron din.
Yung pinaka-rare po sa amin is yung green onyx. Yung sumunod po, yung Argo, Century, Century color, na may pagka bluish.
Matapos ang land tour at mag-shopping, kumain ng masarap gawin. Tikman ang mga nakakatakam na putahe sa restaurant na ito. Perfect pa with the ocean view.
Welcome to Horizon Hotel Romblon. Horizon Hotel Romblon is offering twenty-one room accommodation. We have our restaurant, function hall, spa, and our infinity pool. Sa room po natin, kasama na po doon yung ating breakfast. At dito po, ah, matitikman nyo po yung mga aming specialty like yung beef kare-kare, aming pong grilled tuna loin, tapos ang aming octopus salpicao. Nagre-range lang to ng around mga three fifty pataas po. Visit na po dito sa Horizon Hotel Romblon, and you can contact us our Facebook at Horizon Hotel Romblon, same sa Instagram, Horizon Hotel Romblon.